Ito na guys, ito na guys, nagdatingan na guys. Ala, grabe, ito na sila, ang dami nila. Ito na. Ay, grabe guys, walang ano, walang takot sa ulan, oh. Walang ulan-ulan yan, walang ulan-ulan. Grabe guys, nagdatingan na sila guys.
Diyan.
Nagulat ako sa kanilang pagdating guys, ito na.
Ah, isa lang ang sigaw.
Konti lang yung kanina guys, pero ngayon oh, grabe oh, punong-puno na oh.
Rally ngayon, itong Black Friday.
Ito talaga yung ano, maglibo-libo siguro to guys. Aabot siguro to ng libo-libo. Ayan na, nagdatingan na sila oh.
Walang pili.
Ayan na, ayan na, sa, nasa kalsada na sila.
Walang pili ang taong bayan kung ano ang ideolohiya mo, ano ang uh, relihiyon mo, ano ang uh, uh, pinag-iisipan mo.
Ano, ano yan? Ayan guys, lumabas na sila sa kalsada.
Isa lamang ang sigaw ngayon ng lahat nating mga kababayan.
Ayan na guys, lumabas na sila sa kalsada.
Marcos, ikaw ang uh, pinanggalingan ng lahat ng kabulastugan ng bansa natin.
Ayun na, dumadami na sila guys.
So mga kababayan,
Bumababa na, bumababa na sa kalsada.
ah, magkaisa tayo. Mga kababayan, magbuklod-buklod po tayo. Mga kababayan, isa lang ang sigaw ng ating mga Pilipino.
Nakakagulat, biglang dumami.
Marcos, alis na dyan, Marcos.
Bumulusok, bumulusok.
Wala na ah, pag-asa ang bansa dahil papunta na tayo sa kampungan, mga kababayan. So dito na lamang, marami pang magsasalita. Hindi naman ito ang pinakahuli. Ito lang ang isa sa pinakauna na rally na ating panawagan si Marcos, pakinggan ang hinaing ng taong bayan, lalo na ang dami ngayon na naghihirap na mga kababayan natin.
Ala. Ano, ano yan?
Halos hindi makakain ng isang meal sa isang araw.
Ala, nagitna sila, gamit na ano. Taray ah.
So, magkaisa po tayo. Okay ba tayo magkaisa?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Sumugod na, sumugod na.
Anong sigaw ng bayan?
Ala. Ala, biglang nagdatingan oh, mga naka-block guys, mga naka-block. Ba't kaya mga naka-block to? Ayun oh. La, la, la. La, ano yan? Wawakasan ng corruption. La, la, grabe, ang dami nila guys oh. Hala guys, ah. Naku, patay na, naharangan na. Ayan na, nagulo na. Pinatabi na sila ng M M D A. M M D A guys, pinatabi na sila.
Ang hinaing ng
Ano saan mo nabili yan? Ang ganda niya na. Saan mo nabili?
Okay ba na ating hikayatin ang ating mga sundalo at ang ating
Ah, ayan na guys, nag-traffic na guys. Traffic na guys, traffic na guys. Ala, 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 ano to?
So dito na lang po. At uh,
Ano siya, traffic na.
Maraming salamat. Magandang hapon po, mga mahal kong
Ayan, ano. Sir.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Kilala eh.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Ano guys, kumanta na sila.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Lakas mo, lakas mo.
Magnanakaw si Marcos.
Hello, hello. Ano yun?
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Ano yun? Nag-traffic na guys. Ang dami nila guys.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Hindi sila tinag sa ulan.
Marcos, Marcos, magnanakaw.
Hello, hello.
Magnanakaw si Marcos.
Grabe guys, oh. Ang dami guys. Ang dami.
Magnanakaw, buhaya si Marcos.
Hello, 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 hello.
Mga kababayan, dumadami na po ang tao sa paligid ng EDSA Ortigas.
Dumadami na, dumadami na guys. Libo-libo na guys. Oo, oo.
Hindi na po ito mapipigilan ang galit ng mga mamamayan.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Oh, grabe. Oo, galit na.
Pakinggan naman natin ang boses ng isang manananggol para sa mamamayan, si Attorney Manny Luna.
Ayan na guys. Nagalit na sila guys. Puro sila naka-block guys. Nakakatakot, naka-block. Naka-block pala to. <laughs> Guys, grabe guys. Mapupuno na yung Robinson.
Andun sila, sila, sila Bok.
Saan?
Kalaw.
Ano ba sila?
Kanina pa, hindi lang pa
Hindi nga. Anong oras?
Kanina pa, alas singko labasan.
Anong oras na yun?
Alas singko labasan.
Ah, terminal na basan?
Five, labasan sa mga sasami. Papunta ng Kalaw.
Hindi nga. Ano nakuha na yung po?
Sasabay sila ng ano, U P.
Hello! Hello! Hello, hello, hello! Hello, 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 lumabas siya sa kalsada! Ayun, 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 guys! Naggaganon-ganon na guys. Oh. Ayun, dami guys. Hindi na maawat to, hindi na maawat to. Ang dami na guys. Grabe guys, alas singko pa lang guys. Ang dami na nila guys. Hello! Ano yun, ano yun? Hindi marinig. Ayun, ayun pala, ayun pala, ayun pala, nagribato. Ayun na guys, nagdadatingan na guys. Sinirado na yung Robinson. Wala na, sinirado na guys oh. Guys. Guys. Sinirado na yung Robinson guys. Wala na, wala na. Sinirado na guys oh. Ano, ang dami na kasi guys eh. Ayan na guys, ayan na guys. Sinisitan na sila. Sinisitan na sila ng pulis guys. Kasama ako. Tabi tayo guys, ano ba yun?
Ang taong bayan na ninakaw nila sa atin. Anong klaseng mga demonyo ito? Walang konsensya. Ang kanilang pagnanakaw ay nagdudulot ng kamatayan, sakit, at kasiraan sa mga propiedad natin. Imagine nyo yung mga bahay nalulunod. Mga anak natin, hindi nakakapunta ng eskwela, yung iba nalulunod. Na mamatay. Napakasakit sa atin. Napakasakit kay Attorney Luna. Dahil pinaglaban namin ni President Duterte, ni Attorney Jing Paras ng iba, ang korupsyon, sinira lang ni Bongbong Marcos dahil sa unang araw ng kanyang pag-upo sa Malacanang, inabolish niya ang Presidential Anti-Corruption Commission.
Ayun na guys, naglabasan na yung mga pulis guys. Nagdatingan na guys. Kasi lumalagpas na sila sa kalsada eh.
Para ano? Para makapasok ang mga buhaya.
Guys, umiiyak guys. Guys, guys, umiiyak.
Lumala ang korupsyon sa Pilipinas mula nang inabolish ni Marcos ang Presidential Anti-Corruption Commission.
Uy, may umiiyak, may umiiyak. Dali, dulo. Ayun o. Dali, dali, dali.
Kaya, magsama-sama tayo ngayon. We will regain our freedom from corruption.
Guys, suro guys, may nag-iiyakan. Nag...
I-regain natin ang kinabukasan para sa ating mga anak. Ipaglaban natin ang inang bayan, ang Pilipinas.
Ayun guys, ayun na guys. Wala na guys, nag-iiyak na guys ah.
Mabuhay ang People's Congress para sa katotohanan at pagkilos.
Grabe guys, umiiyak na guys. Oo.
Salamat kay Eric sa iyong tulong sa amin dito, sa paanyaya tayo dito ng kaisa.
Hala. Umiiyak na siya guys.
Maraming salamat, Attorney Luna, dating Presidential Anti-Corruption Commissioner.
Mga kababayan, dumadami na po tayo pero kailangan ang boses natin ay dumadagundong.
Dumadami na. Yun, dumadagundong.
Boses ng paniningil, boses ng paninindigan, boses ng panawagan.
Title yun ah, dumadagundong.
Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! And then, ipadinig natin ang galit ng mga mamamayang Pilipino na hindi tayo papayag na maghari-harian ang mga sindikato at kriminal sa